Calasiao, dahil nandyan po ang ating kasama si Bombo Oliver Dacumos, ang bayan po ng Calasiao, posible pong magdeklara po ng state of calamity ngayong araw at resolusyon pinag-aaralan na pa ng uh, o pinag-aaralan pa ng Sangguniang uh, Bayan ng Calasiao. May pag-uulat, tanggapin natin ang pag-uulat ni Bombo Oliver. Bombo Oliver, please come in.
Yes, Bombo Lydia, posibleng magdeklara ng state of calamity ngayong araw ang bayan ng Calasiao dahil sa epektong dulot ng bagyong Crising at ulan na dala ng habagat. Kanina ay nagkaroon ng pulong ang M D R R M O kasama ang Sangguniang Bayan at ng alkalde upang pag-usapan ang naging sitwasyon at kaganapan sa kanilang bayan kung saan nasa labing pitong barangay na ang apektado ng baha. Ayon kay Freddy Villacorta, ang head ng M D R R M O Calasiao, na patuloy ang pagtutok nila kasama ang lokal na pamahalaan sa mga sitwasyon at kaganapan dito nga sa nasabing bayan para mabigyan ng tugon ang ilang mga residente upang sa ganun ay mabigyan sila ng tulong lalong-lalo na sa mga ayuda kung saan ay pinag-aaralan pa ngayon ng uh, Sangguniang Bayan itong resolusyon na, na maaaring uh, isailalim sa state of calamity itong nasabing uh, bayan dahil nga sa mga naging epekto nito sa nagdaang Bagyong Crising at syempre itong pag-overflow overflow nitong uh, Marusay River dahil uh, matadanan kanina din ng uh, umaga ay talagang umapaw na itong uh, Marusay River at uh, ito ay nasa mahigit ten feet na ang uh, taas, kaya apektado na itong uh, nasa seventy to eighty percent ng mga barangay dito sa bayan ng uh, Calasiao. At uh, ito ay uh, talagang uh, puspusan, no, itong kanilang uh, ginagawang uh, meeting upang sa ganun ay uh, magkaroon sila ng uh, hakbag para sa ganun matulungan itong mga barangay. Dahil uh, layunin kapag uh, ganitong state of calamity ang isang bayan ay uh, matulungan ang mga barangay na mai, uh, magamit itong kanilang mga calamity funds at uh, mabigyan ng tugon itong kanilang mga residente. Patuloy din ang pagtutok ng M D R R M O at uh, katuwang na nila itong uh, inaasahan ang uh, probinsya na din na tutulong dito sa nasabing uh, kaganapan. So itong uh, ilan din na ginagawa nila ay patuloy din ang rescue operations ng M D R R M O at uh, uh, patuloy na nadadagdagan pa itong mga evacuees uh, dito sa Regional Evacuation Center sa bayan. Ating pakinggan itong naging panayam kay Sir Freddy Villacorta, ang head ng M D R R M O Calasiao. Ay uh, kanina din nagkaroon sila ng uh, pag-aayos, no, nitong uh, or pagkuha ng isang sasakyan na, na talagang uh, tumagilid, no, dito sa nasabing uh, or uh, parang hindi makadaan itong nasabing sasakyan na dahil nga sa uh, tubig na dala ng uh, baha. So yun ang uh, mga lugar at mga barangay uh, dito sa bayan na ay uh, talagang uh, hindi na madaanan yung uh, mga papasok, lalo na yung mga hanggang dibdib at bewang uh, ay pinagbabawal ng daanan ng mga light uh, vehicles. So yung ilan din uh, na mga sasakyan, lalo na sa mga main thoroughfare pa dito sa bayan, ay maaari pa namang madaanan sa ngayon. At uh, inaasahan din na itong uh, pag-ulan pa dito sa ating uh, bansa, ayon din sa tala ng PAGASA, ay mararanasan Miyerkules hanggang Huwebes. At uh, atin na sigurong pakinggan, no, itong uh, naging panayam kay Sir Freddy Villacorta, ang head ng C D R R M. Ayan, so uh, habang inaantay, no, Bombo Lydia, baka may katanungan ka dyan.
Yes, uh, Bombo Oliver. At kumusta naman sa kasalukuyan, uh, kumusta ang daloy ng trapiko doon nung pumunta ka doon, Bombo Oliver? Ma marami bang mga punta ng uh, lumabas sa mga araw na ito?
Yes, uh, Bombo Lydia, itong lagay ng uh, trapiko dito sa bayan ng uh, Calasiao ay uh, maayos at wala naman tayong nakitang pagbigat ng daloy at uh, yung ilan sa mga individual, mga residente sa mga barangay ay uh, hindi na lumabas, no, sa kanilang mga tahanan dahil nga din dito sa nararanasang pag-ulan at uh, kansilado, no, itong uh, pasok uh, dahil nga nagdeklara itong uh, probinsya, no, province-wide uh, ng uh, walang uh, klase, no, all levels yan, Bombo Lydia.
Mm. Mm.
So uh, ito, atin na ding pakinggan ang naging panayam kay Sir Freddy Villacorta, ang head ng M D R R M O.
All out support uh, from the chairman, the mayor, Mayor Patrick Agustin Caramat, at yung Sangguniang Bayan, uh, Vice Mayor, nandito silang lahat, uh, nag-aantay ng recommendation ng uh, L D R M Council. Yes po, uh, twenty-four seven, uh, since uh, nag-onset yung uh, habagat, uh, tapos followed by Typhoon Crising. Uh, yung meeting namin is uh, pinag-report kami ng ating mayor tungkol sa status. Uh, naka-close monitor siya at uh, yung mga recommendations namin. At napagkasunduan ng, uh, ng council ng agarang maihatid ng munisipyo ang tulong sa ating mga kababayang apektado na mag-declare ng state of calamity. Yun po yung aming recommendation. Yung declaration ng state of calamity ay nasa kamay na at uh, pag-aaral ng ating mga mambabata sa bayan ng Calasiao. Uh, tinitignan nila at ina-accumulate nila lahat ng mga datas natin na magiging base nila ng kanilang declaration kung pasok na ito sa, sa requirements na hinahanap ng batas. Uh, ayon sa forecast ng PAGASA, makakaranas tayo ng pag-ulan hanggang araw ng Miyerkules o kaya Huwebes. Yung ilog po natin ngayon, yung ating uh, monitoring is nag-overflow na. So ibig sabihin, tuloy-tuloy na yan na uh, pag-apaw ng tubig papunta sa mga barangays, lalo sa mga low-lying areas natin. Thankfully, uh, zero casualty po tayo. Po, uh, ang bayan po ng Calasiao ay uh, Nakakaranas ngayon ng uh, pagbaha, kaya pinapaalala po natin ang ating mga kababayan na gawin yung ibayong ingat at kung sa tingin nila po ay uh, papataas na yung tubig sa kanilang lugar, makipag-ugnayan kaagad sa kanilang mga barangay officials. At kung uh, hindi nakakasapat ang resources ng barangay para sila ay tulungan, kagaya ng mga rescue operations, idulog po nila sa aming tanggapan at uh, kami po kasama ang buong council sa pamumuno ng aming punong bayan ay nakatutok uh, twenty-four oras at uh, magdamag sa para masiguro ang kanilang kaligtasan.
Kay Sir uh, Freddy Villacorta, ang head ng M D R R M O Calasiao. So inaasahan nga itong uh, pagdeklara, uh, baka mamaya itong uh, state of calamity, kaya pinag-aralan pa so far ng uh, mga mambabatas ng Sangguniang Bayan dito sa bayan ng Calasiao. At yan ang balita dito sa bayan ng Calasiao. Ito, si Bombo Oliver Dacumos. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!